Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Good update tayo at latest update sa SB19. Korea touchdown na ang ating boys. Nasa Korea na sila para sa kanilang event at show sa mga Pilipino, Pistang Pinoy. Samantala, excited na. Excited na ang buong bayan at buong 18 sa Korea at narito ang mga komento nila.